Hi guys, kain tayo. Buhay O F W. Ang ulam namin is ano, miga. Miga sardines na may itlog. Talagang buhay O F W, ano? Kain tayo. Tsaka laging may ano, may saging. Pag may saging kasi kailangan kakain din tayo. Masarap kasi yung saging. Tsaka ano din yun, uh, maganda yun sa katawan. Ito yun eh. Ito. Yan, mega sardines. Nilagyan ng ano. Yan. Ulam ng ano, O F W. Wala pa kasing sahod, kaya wala pang sahod, kaya ano muna, sardinas muna tayo at itlog. Parang yung agahan ko, ano na, eleven A M. Kasama ko, ano pa sa loob? Ano ba yan? Sobra yan? Diba? Kunti lang yan eh. Ayoko. Marami na sa akin. Nag-duty si babae.
Araw-araw na nakausap.
Hindi na siya nagtambay sa Migilas ah.
Kagabi?
Kahapon hindi na. Ano kaya nangyari? Siguro narinig niya yung inano ko kasi si Sheikha. <laughs> Tumingin siya sa taas.
Kagabi ay nagtambay siya. Ay kanina, alaga niya nagpunta doon.
Oh.
Kwarto ni lalaki doon. Doon sa lola.
Sabi ko kasi kay <laughs> ano bang ginawa mo sa Midilas gabi-gabi? Hindi mo in-off yung ano, aircon. Sabi niya, wala, mo yan, ha? <laughs> Ganun siya. Sabi ko, susumbong kita kay Baba, ha? Lagi mo in-open yung aircon sa gabi, lagi kang naglalaro dyan sa sala. Ay, sa Midilas. Laging Baba jalan, ana, ha? Ganyan ko siya. Wala na namang ilaw dyan.
Hindi.
Ay, inop mo?
Hindi.
Yan ka.
Napasarap tuloy yung kain pag sardinas yung ulam. Saka may itlog. Kailangan daw pag magkain, kailangan ubusin yung kanin. Ubusin yung ano, walang itira. Kasi nga, kawawa daw yung kanin. Maano daw yun, yung, ayun, yung mangluod daw yun pag ititira mo siya sa may plato. Magtampo pala, magtampo daw. Ayan. May tira pa mamaya na lang. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood. God bless sa ating lahat. Ay, sa mga baguhan pala dito sa channel ko, ito yung hindi pa nakapag-subscribe. Mag-subscribe naman at saka i- i-check nyo yung notification bell para updated kayo sa susunod ko pa ng mga videos. Susunod, parang mag-ano na ako, magawa ako ng mga tutorials. Busy pa lang kasi ako sa ngayon. Kaya pag may pasok na, pag pasukan na yung mga alaga namin, pwede na ako magawa ng ano, mga tutorial. Yung iba dyan na gustong magpagawa ng tutorial, yung may, may mga katanungan, mag-comment lang kayo dyan sa baba para gawan ko kayo ng tutorial. Okay ba? Okay, bye-bye!